Maubos o hindi maubos bukas, eh, bahala na. Kasi sa hapon, divide yan sa communion. Pwede rin singit konting hapon eh. Yung difference ko, walang na-record. Hindi ko na nire-record. Yung repentance sa Acts 2:38, ang tawag ko dyan ay Berean repentance. By the way, kung meron ng topic na nalimutan ko, pero alam nyo may difference ako, pwede nyo i-banggit para may isama ko lang sa listahan. Pakilista lang po. For future, ano lang reference. Kaalin sabay nitong Berean repentance, yung buong ministry, nakita ko na sa Bible. Siguro later, shortcut na. Later, pwede masabi yan. Ito yung main. May kinalaman yan sa personal salvation saka sa ministry, sa family, etc. Ngayon, nung bago pa ito, nung nasa Binondo pa ako, yung mga nakita ko ng difference, ay, bago pala ito, yung nag-lead dito yung communion. Ang communion sa Evangelical, halos pareho sa denomination eh. Sa denomination, may mababaw, may malalim, mamaya may may cracks. Mamaya papaliwanag ko yan. So, ito nasa Tokyo na ako nung na-reveal sa akin. Pero nung nasa Binondo pa ako, yung ibang topic na na-reveal sa akin, yung Melchizedek. Bawat isa rito, mahabang talakay. Pero although pwede chapra-chapra kung ano yung mapili bukas. Si Christ. Yan. Theophany. Pwede ko sakyan saltang theophany pero hindi na pareho sa paliwanag nila. Tapos ng Melchizedek, yung pinaka <laughs> naging issue dati sa Binondo sa akin, kung sino nakakaalala, yung Plan of Judas. Sino nakaalala nito? Taas kamay. Nakaalala na natalakay na dati, hindi na naabutan. Okay, sige. Maganda i-share. Si Brad Jackson, hindi tutol dito. Pero ang presenta, tutol daw. Tapos, Melchizedek tutol si Brad Jackson, pero ito Plan of Judas, hindi siya tutol. Nag-sharing kami sa hotel. Ngayon, bukod sa Plan of Judas, yung isang topic na si Ewald Frank lang siguro nakakita, yung iba hindi na. Si Ewald Frank mababaw sa ibang bagay, pero dito tata natumbok niya. Yung Revelation 10:7.
Alam na na yun.
Na-share mo na?
Alam na din. Ay, hindi. Yung dito na lengthy na banggit ko.
Oo.
May si Brother Branham yun.
So, pwede ko i-shortcut yun eh, bukas pwede. Ngayon, bukod sa Revelation 10:7. Ito, mga na-reveal after this. No? Siguro ito na yung the straw that broke the camel's back doon sa mga dati kong tinuruan na ano, hindi ka naman nagre-record, di ba? Nagre-record ka ba? O sige, okay lang, tuloy lang. Yung dati kong tinuturuan, sasabihin ko sana yung pangalan eh. Nung narinig ito, doon na sila umayaw sa akin kasi hindi na pareho sa ibang end time eh. Related yan sa fivefold na five fold ministry. Gifts. Gifts yung topic eh. Gifts. Tapos, kaalinsabay na dyan, yung original way of worship, parang meron dito, meron dyan eh. Meron dito, meron dyan eh. Yung way of worship, related din dito yun, pero way of worship. Tapos yung utos ng, sabi utos daw ng Bible, kailangan isa lang ang pastor sa isang lokal. One pastor church.
101 Church.
One pastor church. Yan. Ano pa? Parang nag-iiba na ako sa kanila dyan eh. At of course, ito hindi nabanggit. Nung narinig lang na yung paliwanag ko rito sa Fivefold Ministry Gifts, iba ka na, ayaw na namin sa'yo. Okay. Pero, gusto ko lang i-share, this does not actually put down the dating ministry, no? This strengthens from the traditional ministry, dapat mapunta yan sa progressive ministry. Everyone is involved. No? Yan ang focus dito. Eventually, babagsak yan dito. Pero, habang konti lang nabanggit ko rito, medyo ayaw na sa akin. Siyempre, meron ng conditioning ng ibang end time eh. Yung way of worship, actually, hindi na masyado nabanggit. Itong One Pastor Church, hindi rin siguro. Related pala to. One Pastor Church is Fivefold Ministry. Okay? Ano pa? Sino pa makapagpaalala sa akin kung meron pang ibang paliwanag? Siguro hindi masyadong naging controversy is yung Genesis 1:26 na let us doon sa multiple application. Related dyan is yung parallelism. Parallelism of Genesis chapter 1. Genesis chapter 1. Ito, parang subtopic lang to. Pero ito may ibang driver eh. Ano pa? Sa Godhead. Yung Godhead, luma na yun. Saan ko ilagay? Pumunta yung Godhead. Yung Godhead na become one. Tapos, by the way, gusto ko lang bigyan ng konting background sa end time. Merong end time, nasisilip yung nasilip ni Brother Jackson. Ngayon, yung detalye ang nagkakaproblema. Hindi pareho, eksakto pareho ang detalye. Merong hawig ni Jackson, merong iba kay Jackson. Yung sinusundan ko rin yung tama nila eh. Bible naman ang absolute. So, meron pa akong paliwanag yung which is part ng Become One, ng dual nature of the Holy Ghost, na siguro hindi na yan ang naabot ng ibang end time paliwanag. So, I'm not talking of yung kasama natin, ha. I'm talking of si Brian Kosarek, si Guru Ralph, kung sino-sino pa doon sa ibang end time, nasisilip nila yung ano.
Yung umiikot ngayon na mensahe na about Holy Ghost. Yung Spirit of God alone or the union of the Spirit and the Father?
Yun, yan ang issue dito. Yung union of the Father and the Son as the Holy Ghost. Halos wala sa end time nagtuturo niyan. Parang freak lang na naituro ni Pastor Billy Gonzo yan. Other than that, wala na. Hindi si Jackson ganyan ang turo. Ang turo ni Jackson, very similar sa INK. We're not putting him down, ha? Okay naman yan eh. May truth din dyan eh. Pero, gusto lang natin mas lumalim sa word.
Yan ang talakayin natin. The Holy Spirit.
Oo. So, bukas. <laughs> Relate, kasama na rito yung Holy Spirit. Actually, Holy Spirit to yung become one.
Kasi ang nakagawian, the Holy Spirit is the union of the Spirit of the Son and the Spirit of the Father.
Oo.
No, I mean Holy Ghost, Holy Ghost.
Ay, sorry, sorry.
Gusto ko sabihin lang, shortcut lang kasi hindi natin talakayin ito eh. Si Pastor Villagonza nagamit ng Diyos yan noon. Na, kasi, alam mo, sandali lang niya na ituro yan. Tapos nalimutan na niya yan. Parang si Barbara natin sa 70 weeks. Oh, kasi si Pastor Villagonza, nahikayat na ng ibang end time din eh. Unti-unti, from 2, 3, 4. So, sino makikinabang nung naituro niya? Wala na eh. Wala na ibang maniniwala eh. Yung kung sasaliksikin mo si Bar Jackson, hindi parehong-pareho yan. Hindi. Si Bar Jackson, pareho yan sa paliwanag ng INK. Sa INK, may indwelling din yan. Pero hanggang doon na lang. Tapos na.
Ano nga yan, Kay? Iglesia ni Cristo.
Iglesia ni Kristong Manalo.
Eh di total, may time tayo. Talakayin natin yan, Holy Ghost. Talakayin natin yung Holy Ghost. Ano ang explanation ng Holy Ghost?
O sige, sige.
Ano ang pagkakaiba?
Pwede ako mag-share ng mabilis. Okay? Okay lang kung hindi, kunwari, huwag natin i-conclude agad dahil maikli ang oras. Nabilisan ko lang. Pero sa future, pwede pa naman ito pag-sharingan. Okay? Sisingit ko lang siya ng mabilis.
Kasi meron tayong sa end time, may traditional understanding, ang Holy Ghost ay the union of the Spirit of the Son and the Father. So, paano natin i-justify yan?
O sige, sagutin ko lang yan. Pero nasa introductory lang ako, no? Another record yun. Hindi yan buong end time. Yun lang yung dating nakasama ni Pastor Villagonza. Sandali lang yun. At napakakunti nun. Majority hindi ganun.
Ang Northern, yan ang pananampalataya. Kasharing ko sila, ang Northern.
Aksidente lang na hindi sila nasisira ng Apostolistang Angeles.
Nagka-share niyan, nagka-openan yan. Pero iba,
Ibig ko sabihin, hindi nila tinanggap yung Apostoles Angeles na dapat, ano, <laughs>
karamihan dito, hindi ko alam kung narinig nila ang mensahe ni Pastor Jun about Holy Ghost. Nag-sharing kami dyan ni Brother Ulysses at ang mga brethren doon sa Northern, may pagkaiba ang presentation ng Holy Ghost.
may father and son sila. So hindi sila agree kay Pastor Jun.
Ha?
Hindi sila agree kay Pastor Jun.
Yung presentation ng understanding.
Okay, so anyway, we just respect that. Pero i-share ko rin sa akin, okay? Tatapusin ko lang dito parallelism. Ano pa yung hindi ko na... Ito, wala naman salungat to sa iba. Pero hindi ito na ituturo ng ibang end time. Ezekiel 47, Rivers of Living Water. Rivers of Eden actually ito, na mababalik.
8 days types.
Tapos yung eastward, ano no?
8 days types.
8 day types.
8 day. 8 day.
Yung 8 day types, nakuha ko yung sa level 3 eh. Pwede ko i-ano yan dito para sa sobrang detalye. Ang pala, may listahan sa Apostolic Doctrine, no? Kung meron kayong kopya ng Apostolic Doctrine, pahiram ng Apostolic Doctrine dyan.
Sa dulo, ito ay advanced topics. Simula letter B. Yung simula letter A, basic topics. Pag sabi basic, yung talagang basic na ituturo. Ang kailangan natin emphasis sa hukom ganito eh. Pinakita to ng Diyos sa akin ha. Kahit malaki ang gawain mo, maraming tao, masagana, it does not follow na susundan nila yung basic. Natutuwa ko yung gusto ni Pastor Amin na yung basic marinig yung 7 tips. Wala nang interesado magturo niyan. Sa tingin nila, pinagsawaan na nila, alam na ng miyembro eh. Hindi alam ng miyembro yan, hindi nga alam ituro eh. May mangilan-ngilang ministro. Oh. So yung basic, yan ang pinakamalaking problem. Hindi lang sa church namin, church ng lahat. So, idamay mo na sa atin, sa iba, lahat. Kasama yung sa Manilite, kasama yung sa ibang churches. Pag walang, ang dahilan ng hukom ng training is, yung basic makahabol sila. Hindi sila makakahabol sa present na ginagawa. Yan. Siyempre, sa traditional, bahala na kayo. Magtuturo lang kami, bahala na kayo. Tapos yung matatanda ang malalalim nag-sharing ng malalim. Tapos bahala na yung member kung gusto magtanong o hindi. So, yan yung, Exploring Eden Eastward. Ano yung Eastward in Eden? Exploring Eden. Pag siya Exploring Eden, saan ang Eden? Medyo hawig kami ni Gan, pero hindi kami nag-usap ha. Pero nakapag-share ko Gan, ewan ko napulot siya sa akin. Bago niya naituro to sa booklet niya. Saan ang location ng Eden? Siyempre, turo ni Bart Jackson, nasa Iraq.
Eastward.
Turo, kinukutan mo ng Jackson iba, nasa Turkey.
Eastward.
Yun. So, meron akong ebidensya sa Bible. At meron din type sa atin. Eastward. Meron din simbolismo itong eastward. Yan. Ito, naalala ko na. Ito talagang iba sa ibang end time. Transitory. Nung narinig ko ng Quiapo, di mukhang maganda pakinggan, pero parang iba. <laughs> Kasi iba, nakasanayan nila memorize yung salitang foolish virgin. Sulat na yan. Transitory term. Yung foolish virgin. Okay? Tapos, sa ibang end time kasi, na-memorize nila yung salitang foolish virgin. Siyempre, level 2, level 1, na ligtas yan. Tapos na. <laughs> Ganun lang. Pero yung proseso, ano yung kahulugan ng word na yan? May detalye yan sa Bible. At of course, may ano sa atin yan. May pampalakas. Fresh Grace All Three Grace Mysteries.
Marriage. Related yan dito tayo ngayon. Three Great Mysteries of Marriage. Ito pwede maging buong topic eh. Kasi sasabihin ko na to sa inyo, hindi ko lang pwede, pwede ko naman sabihin agad eh. Saka na lang yung detalye. Yung unang great mystery is yung type ni Christ at ng yung type ni Christ at ng church kay Adam and Eve. At yung type ng pag-asawa. Maraming nag-asawa, hindi nila alam bakit sila nag-asawa. It's because of Christ and the church. Kahit unbeliever pa sila. Diyos na yung naglagay, hindi na ito kailangan kautusan. Yung instinct na itanim sa tao, nandun na si Christ and the church. Part number 1 yan. Number 2, yung LCM. Kung ano yung nangyari kay Christ and the church, related yan sa LCM. Paano tayo magturo ng LCM sa ating mga anak? Paano yan magkaroon ng LCM yun sa church? Sa church kasi, basta take for granted na lang magkaroon ng LCM, basta pananampalataya. Pero there's something deeper than that eh. Merong salvation doon, merong kinakargo doon eh. Ano yung salvation? May ignorance eh. Okay? So yung part number 2 is LCM, no? Love Courtship Marriage. Number 3, pag may pamilya ka na, meron pa rin mystery yun. <laughs> Yung pamilya, meron ding nakatagong mystery yung Diyos doon. Okay. Human Creation Week. Yung Human Creation Week, lagyan dito. Lagyan ko na lang dito, Human Creation Week. Papuno ko lang tong board.
Hindi naman natin matalakay hanggang bukas.
Hindi natin tatalakay. Lilista ko lang, kopyahin niyo lang. Half an hour silence, hindi ko nalalagay dito. Pag mukhang hawig sa ay spoken word reproduction. Related dyan. Ito matatalakay ito mamaya sa communion. Not necessarily mahaba.
Mind you, hanggang 5 o'clock lang tayo. Baka ini-imagine mo.
Oo. Three ano pa lang tayo. <laughs> Hindi ko ito lahat tatalakay ngayon.
Kasi ayaw natin i-violate yung kasunduan sa school.
Spoken word reproduction.
Oo.
Baka hindi tayo makauwi.
Dahil uuwi tayo dito.
Tapos, listahan lang to. Pwede tayo magtanungan afterwards. Tapos sa susunod na ano eh.
Bukas.
Waters to Blood.
Oh,
Sharing namin to ni Carlito sa Binondo. Kaso, wala pang pagkakataon magturo.
and
Thunders, trumpets. Thunders, trumpets. Pwede to related sa thunders, trumpets. Okay, thunders lang lagay ko. Okay. Yung three hells.
Itong three hells, turo na to ng denomination. Kaso, nagulat ako nung shinare ko sa Quiapo, hindi pa nila alam to. Well, si Bar Jackson ba nagturo nito? Ay, meron akong lumang contender niya. Hindi three hells ang approach niya. So, ngayon, napulot ko to sa denomination, pero pag sinusundan pa, may dagdag pang konti. May dagdag pang konti in a sense na yung type ng apoy, Gehenna. So, Gehenna, ito yung Hades. Ano yung kaiba ng Hades? Gehenna. Tartarus. Okay. So, future abang lang yan. Magka-godhead lang ako ngayon maikli. So, another record na. I-stop na.